When you're screaming, but they only hear you whisper, I'll be loud for you.
Hi guys! Kumusta kayo? Nagready na ako guys ng mga candy para bukas. Ayan. At nilagay ko na rin sa plastic. Isa-isa. Ito ang aking lagayan. Malaking bin. At bukas maraming pupuntang mga bata. Ayan. Halos sixty pieces ito na plastic. Ito guys, yung plastic ng yelo. Sa Pinas pa ito galing. Nag-uwi ako ng mga plastic ng yelo. Ayan ang, yan ang ibibigay ko sa mga bata para bukas. Ayan. Thank you for watching. Ayan, meron na akong pang sh-, kahit short video for one minute. Ito ang nabili ko sa Superstore. Thank you guys. Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat.